Magandang umaga po sa inyong lahat. Alin po ba ang gusto natin na tayo ay marurunong o tayo ay mga mangmang? Brother Jerry, anong gusto mo? Na ikaw ay marunong o mangmang? Marunong, siyempre. Malawak na pangunawa o makitid na pangunawa? Malawak. Very good. So gusto natin ng tayo ay marurunong at may malawak na pangunawa. Ngayon, kailan masasabi na tayo ay marurunong at may malawak na pangunawa? Ang sagot sa tanong na ito ay ating matutunghayan sa mga pagbasa ngayong ika-22 linggo sa karaniwang panahon. So ayon sa mga pagbasa ngayong linggo, marurunong at may malawak na pangunawa ang sumusunod sa tuntunin o utos ng Diyos at sumusunod sa salita ng Diyos. Nakuha po ninyo? Marurunong at may malawak na pangunawa ang sumusunod sa tuntunin o utos ng Diyos at sumusunod sa salita ng Diyos. So una, narurunong ang at may malawak na pangunawa ang sumusunod sa tuntunin o utos ng Diyos. Sa aling pagbasa po natin ito matutunghayan? Sa unang pagbasa, very good. Ayon mula sa aklat ng Deuteronomio. Aling talata?
Kung na nagbabanggit, so talatang nagbabanggit sa unang pagbasa na marurunong at may malawak na pang-unawa ang sumusunod sa tuntunin o utos ng Diyos. Ito yung talata kung saan sinabi ni Moises, ngayon, mga Israelita, unawain ninyong maigi at sundin ang tuntunin. Ito yung utos ng Diyos na itinuro ko sa inyo. So anong gagawin daw? Unawain ng mabuti at higit sa lahat, sundin. Ibig sabihin, isagawa, tama. Sa gayon, sabi ni Moises, makikita ng ibang bansa ang inyong karunungan at lawak ng pang-unawa. So si Moises na mismo ang nagsabi na kapag tayo sumunod sa utos ng Diyos, marurunong at may malawak tayong pang-unawa. Kung sinabi ni Moises yun, ayun ay galing sa Diyos. Dahil ang lahat namang sinasabi ni Moises mula sa Diyos. So ang Diyos mismo rin ang nagsasabi, no, na marurunong at may malawak na pang-unawa ang sumusunod sa utos ng Diyos. Ikalawa, marurunong at may malawak na pang-unawa ang sumusunod sa salita ng Diyos. O sa alin pagbasa naman natin ito matutunghayan? Sister Josie. Saan? Sa ikalawang pagbasa mula sa sulat ni Apostol Santiago. Ngayon, sa pagbasa, liwanag ng pagbasang ito, mayroong dalawang dahilan na marurunong at may malawak na pang-unawa ang sumusunod sa salita ng Diyos. Ano yung una?
Oh, so yung mga sumusunod sa salita ng Diyos ay hindi nila dinadaya ang kanilang sarili dahil pagkatapos na sila ay nakinig sa salita ng Diyos ay isinasagawa nila. Eh ngayon, tayo nakikinig sa salita ng Diyos. O nakinig tayo, hindi po ba? Pero kung hindi natin isinasagawa, ano mangyayari? Dinadaya natin ang ating sarili. Tayo ba ay marurunong o mangmang? Ay mangmang tayo. Anong ikalawa? Ang sumunod sa salita ng Diyos ay nakaliligtas. Kaya kung marunong ka, is dapat sundin mo ang salita ng Diyos. Dahil kapag sinunod mo, ikaw ay maliligtas. Kung hindi mo sundin, ikaw ay mapapahamak. O, saan ang mas marunong? Ang naligtas o ang napahamak? Ay, yung naligtas. Ngayon, punta tayo sa Ebanghelyo o mabuting balita mula ba sa ayon kanino? Ayon kay San Marco. So diyan, nasasalaysay o may sinasabi tungkol sa mga Pariseo at mga Eskriba. Yung mga Pariseo ba at mga Eskriba ay marurunong at may malawak na pang-unawa? So may malawak na pang-unawa ba? Opo, yung mga Pariseo at mga Eskriba. Bakit? Hindi nila sinusunod ang utos ng Diyos. Sa halip, anong sinusunod nila? Utos ng tao, ng kanilang mga ninuno. So mas importante pa sa kanila ang turo ng kanilang mga ninuno. Ang isang halimbawa nito ay ang turo ng kanilang mga ninuno Sa tungkol sa nagpaparumi sa tao. Ano ba yung nagpaparumi sa tao? Ang pumapasok sa kanyang bibig. Okay? Kaya, sa kanilang kaugalian, para hindi maging marumi, dapat hugasan mo muna yung kakainin mo at yung kamay mo na maglalagay ng pagkain sa bibig mo. O talagang sinusunod nila yan. Kaya nung nakita nila yung alagad ng ating Panginoon na kumain at hindi naghugas ng kamay, anong sabi nila? Ay, hindi sinusunod ng iyong mga alagad ang turo ng ating mga ninuno. So ito'y ginawa na pagkakataon ng ating Panginoon na ituturo ang turo ng Diyos tungkol sa nagpaparumi sa tao. Ano yung nagpaparumi sa tao ayon sa turo ng Diyos? Hindi yung pumapasok sa kanya, kundi yung lumalabas. Yung nagmumula sa kanyang masamang puso o masamang isipan na nag-uudyok sa kanya sa pakikiapid. Anong sunod? Pagnakaw, pagpatay, ano pa? Pangangalunya, at pag-iimbot. Kaya kapag ganyan ang lumalabas sa ating puso, tayo ba'y malinis o marumi? Kung may masamang isipan tayo na nag-uudyok sa pakikiapid, tayo ba'y mas malinis o marumi? Pagnakaw, marumi, etc., etc. So hindi lang yung masamang isipan, gayon din ang gawang kabuktutan. Ano yung mga gawang kabuktutan? Ha? Pagdaraya. O kung mayroon po tayong pagdaraya, tayo ay marumi. Anong sunod? Kahalayan. Naku, pag may kahalayan tayo, marumi rin tayo. Pangsunod, pagkainggit. O, pag may pagkainggit tayo, marumi tayo sa mata ng Diyos. Anong sunod?
Paninirang puri. Naku, kapag ikaw mahilig sa paninirang puri, marumi ka rin. Ano pa? Kapalaluan at kahangalan. Kaya kapag ikaw ay hangal, marumi ka rin. So, yun. Yun ang nagpaparumi sa tao. Yung masamang isipan na nag-uudyok sa kanila na gumawa ng masama. At talagang ang pangalawa, ang gawang kabuktutan ng talaga. Yun ang mga nagpaparumi sa tao. Ngayon, alin ang sinusunod ng mga eskriba at mga Pariseo? Itong turo ng Diyos o turo ng kanilang mga ninuno? Turo ng kanilang mga ninuno. Ngayon, kung i-apply natin sa ating sitwasyon, mga Pilipino, tayo rin ba ay mas sinusunod natin ang turo ng ating mga ninuno kaysa turo ng Diyos? Gaya halimbawa kapag New Year, mas naniniwala pa tayo doon sa sinasabi na ang paputok ay nagtataboy ng masamang espiritu. O, naniniwala ba kayo doon? Eh, pero nagpapaputok kayo. Di ba? Pag New Year, nagpapaputok. Sino dapat ang nagtataboy ng demonyo? Paputok o ang Diyos? Diyos. Pero naniniwala tayo sa paputok. O, hindi ba? Kapag New Year, ang maalala ko lang, kapag New Year, naglalagay tayo ng 12 bilog na prutas sa platter. Dahil daw ay masagana daw. Magiging mas masagana ang ating 12 buwan. Eh ano namang nagagawa ng mga prutas para maging masagana tayo? Ay, sino ba talagang pinagmumulan ng kasaganaan? Yung mga prutas o ang Diyos? O, pero naniniwala tayo sa prutas. Di ba? So yan, tayo mga Pilipino, ang sinusunod din natin ay turo ng tao kaysa turo ng Diyos. O, marurunong ba tayo?
Opo. Kahit ang sinusunod natin ay turo ng tao? Hindi. So yan mga kapatid, no? Sundin po natin ang utos ng Diyos. Sundin natin ang salita ng Diyos. Hindi yung utos ng tao, hindi yung utos ng salita ng tao, at tayo ay magiging tunay na marurunong at may malawak na pang-unawa. Amen?